Everyone, kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa lahat. Good morning, kamusta po? Maraming salamat po sa mga bumabalik dito sa atin, ano? Sa ating channel. <clears throat> Anyway, maraming salamat din po sa mga nagpabook ng reading, sa mga bumili ng bracelet, nag-avail, nagpaalaga, bumili ng ating mga oils, spray natin, mga spray room, sorry po. Yan, nandiyan po yung benefits niya, lahat, makikita nyo po yan, okay? So, for attractions and money oil, syempre nandyan available po yan lahat, okay? Makakatulong po ito. Ito meron siyang kakayahan, parang si perfume ito, eh, mananaginip yung target natin, okay? So, pwede rin yan sa pang-business kasi nakakaakit sa aura. Okay, bismillah. So, ano yung tunay na emotions ng person <laughs> ninyo? Okay. Alam nyo ba kagabi, inatake talaga ako ng allergy ko. My God. Nag-iiyak ako, hindi ako makahinga. Pero, thank you Lord, gumaling naman tayo, no? Kinailangan ko lang magpahinga ng siguro mga 20 hours. Yun. Kailangan talaga. Kasi hindi talaga yung kaya magtrabaho. Okay. Gusto niyang losing. Okay. Worried, replying, event, thinking about you. Sleep. Okay. So, tingin ko nababothered yung person mo na I think may someone na nakakapagbigay ng bother din sa kanya. Oo. Hindi siya makatulog, possible. Malalim ang iniisip. Alam mo, 3 days na to sunod-sunod yung pagkalalim ng pag-iisip ng person ninyo. Okay? Kung may connections pa kayo, kung nakakausap ninyo yung person ninyo, pwede nyo po yun kausapin na kamustahin nyo naman. If ever, kung hindi kayo hiwalay, kung hindi naman kayo magkaaway, di ba? Okay? So, tingin ko meron sa inyo na parang hindi na magkausap. Okay? Or nagkausap kayo, meron kang nasabing salita sa kanya na nagbigay ng or nag-worry siya. Okay? Halimbawa, gusto kitang makasama sa Christmas, iniimbita mo siya, tapos biglang hindi siya hindi niya ina-accept. So, parang na-bothered siya. Possible, okay? May mga bagay na napagbibigay sa kanya ng worry.
Sweet talk. Oh, yung namimiss niya yung dating kayo. Namimiss niya yung... Siguro ikaw yung person na madaling kausapin, madaling, kumbaga, magaling kasama or masarap kasama, okay? I think yung iba po sa inyo ay hiwalay na eh. More, ano eh, more sa hiwalay, sa nasisense ko. Okay? May nakikita din ako dito na masyado siyang vocal sa'yo. Okay? Nag-o-open talaga siya sa'yo. Tapos ikaw naman ay good listener. Okay? Yan. Tingnan natin. Legal matters, divorce, property, criminal, paternity, child support, traffic, ticket. Okay. Siguro yung iba sa inyo ay meron kailangan nag-split muna, naghatian ng kayamanan, ng property. Hindi naman tumalala, okay? Ito yung sigurong iniisip ng person mo ngayon na hindi niya halos akalain na darating kayo sa sitwasyon na ito. Na kailangan ninyong paghatian yung kung ano yung bagay na nabuo ninyo. Okay? Kung ano pa yung nagawa ninyo. Halimbawa, nagkaroon kayo ng bahay, sasakyan, even kahit motor lang yan. Okay? Hindi naman uaabot to sa korte. Parang ano lang, kumbaga small problem naman ito. Kumbaga may pangyayaring hatian. Okay? Yun ang inaalala niya siguro. Hindi siya nakakatulog. Okay? Anong ginawa ko? Parang, teka, seryoso ba to siya? Yan, yung mga ganon. Marami siyang tanong na ganon. Okay? Kung akala mo na parang wala lang sa kanya, pero mali ka, meron. Big deal sa kanya yon. Okay? Ay. Tingnan mo. Meron din ako nasisense, parang tinitimbang niya kung doon ba siya sa mali o dito siya sa tama. May nasisense din ako kasi nagwi-wish din siya na maging maayos kayo eh. Okay? Gusto niya rin ayusin ito. Alam mo, feeling ko talaga magugulat ka na one day baka maayos niyo pa yan. Feel ko ha, sige. Pero wala naman pong masama, 'di ba? Wala namang masamang mag-wish tayo na magkasundo pa rin kayo. Pain, cheating, description, okay. Ay, nako. Feeling niya rin kasi mukhang nag-cheat ka din sa kanya. Okay.
Siguro ang maaari sa inyo, yung iba po sa inyo ay talagang seloso. You are dealing with a person na nag-iisip. Kung iniisip mo nagloloko siya, ikaw din iniisip niya nagloloko ka sa kanya. Okay. So kung hindi po ito kayo, possible na nakakaranas siya ngayon ng salita ng mga katrabaho niya, ng amo niya, kung sino man, makakatanggap siya ng mga ganong salita. Okay? Medyo may pagkahangin kasi ito. Okay? May pagkahangin, hambog, or anuman. Even sa family niya, nakakarinig siya ng salita, pero hindi ito nagpapatungkol ng diretso sa kanya. Kumbaga, pahapyaw ba? Yung family niya na parang hindi siya kayang prangkahin. Kaya alam niya naman na pinag-uusapan siya sa, yan, nakakaranas siya ng mga ganyan. Okay. So, tingnan natin sa tarot, anong energy ng person ninyo. Okay, meron tayong Page of Swords. Susubukan niya makipag-ayos sa'yo. Three of Pentacles. Knight of Swords. Makikipag-usap ito. Willing niyang ayusin yan. I think yung iba sa inyo, kung naghiwalay na, natuluyan na yan, tingin ko naman ay, oh, parang hindi niya ginusto yung paglayo. Hindi niya sinasadya na nagkasiraan kayo. And feeling talaga, sorry sa mga iba kasi na-spell kayo. Na-spell yung person ninyo. Sorry ha kung ayaw nyo yung lumabas. Wala tayong magagawa. Yan talagang lumabas. Kung gusto nyong pagamutin yung person ninyo, pwede naman lumapit kayo, tingnan natin. But kailangan kasi dumaan muna sa sa reading lahat. Okay? Ay, nako. Tingin ko ginastusan ito ng kalaban ninyo. Third party or kung third party ka, asawa ka. Okay? So, meron tayong The Wheel of Fortune.
May pag-asa pa ba ito? Uy, nako. Gustong-gusto niya nang bumalik sa family. Gustong-gusto niya nang balikan ka. At alam niyang siya yung dahilan na nagko-cause sa'yo ng pain. Alam niya yon. Hindi siya ano doon. Ano bang tawag dito? Kumbaga, aminado siya na ikaw, na siya yung may kasalanan. Okay? Actually, meron din siyang gustong sabihin sa'yo na parang, you need to change also. Hindi lang po siya. Okay? But meron din ako nakikita dito na may gustong makipagkita sa inyo. Hindi ko alam kung nagdi-date kayo or bagong dating pa lang ito. Gustong makipagkita sa'yo. Matutuloy naman ito if ever. Kung nag-dating pa lang kayo. Sa mga bago pa lang ha, nasisense ko mukhang mayroon siyang regalo sa'yo something. Okay? Kung nahawakan mo na yan, nakuha mo na yung regalo niya, maliit man yan o malaki, thankful po tayo. Kasi sa isang tao kasi na hindi natin kilala, parang suntok sa buwan yung mga ganong tao, nagbibigay sa atin ng blessings. Okay? At mukhang meron siyang, may bago siyang ka-deal na, or pwede rin business or ano man, pwede. Possible na busy-busy tao yung ka-deal mo na yan. Okay? Kung bago pa kayo, kung dating pa lang kayo. Okay? Matutuloy naman ata yan yung nag-aantay ka sa kanya rin, no? Nag-aantay rin naman siya. Meron kayong lakad na naudlot, pero tingin ko ay matutuloy pa rin yan. Hindi siya, kung meron man na kailangan maghiwalay sa inyo, yung mga long distance, halimbawa, you're dealing with the same man, person, or ano man yan, sundalo, police, doktor na kailangan ma-deploy sa ibang lugar, matutuloy naman yung lakad niya. But, sad siya, syempre. Malungkot kasi maiiwan niya kayo. Okay? Kung long distance kayo, hindi kayo nagkikita, yan, malungkot po siya. Kung long distance naman kayo, ay gustong-gusto niya nang makasama ka. Okay? Yan ang energy ng person ninyo ngayon. Okay? Tingin ko naman may blessing siyang aasahan. Okay naman po yung blessings na yan. At doon naman tayo dumako sa inyo. Okay? Dumako tayo sa inyo. Tingnan natin kung ano yung energies ninyo, mga bossing. Okay. Ba't parang may green? Okay ba yun? Baka nahalo yung cards. Ah, okay. Tama naman. Okay, tingnan natin.
Ano yung oracle deck ninyo? Oracle message, sorry. Tingnan natin. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading ngayon para naman kahit papaano sa mga hindi kaya mag-avail ng reading, kahit dito sila manood araw-araw, okay. Taking vacations, psychically, ano to? Physically, sorry, mentally. Pwede. Kung may pera kayong pangbakasyon. <laughs> Diba? Ako kasi hindi ako explorer eh. Hindi ako explorer na tao. Actually, kung makikilala ninyo ako, isa ako sa pinaka-boring na tao. Hindi ko alam kung may Virgo dyan na katulad kong laging trabaho ang iniisip. Pero bihira sa mga Virgo yung mga explorer. Nag-explore din kung kailangan may lakad. Halimbawa, pupunta kami ng bundok. Yan, hiker din po ako. Pero may rason po yung pag-akyat namin. Okay? May rason. Kaming mga witch ay nagre-ritual talaga kami sa mga bundok. Okay? So, ano pa? Shrewdness. Sorry sa ano ko ha, hindi talaga ako masyado sa English. Pero kayo na lang ang umintindi at umunawa. And resourcefulness, especially in business. Okay. Sa tingin ko, kailangan mo pagtuunan yung financial mo. Okay? Instead of love. Totoo naman yon. Especially kung 2024, tingin ko ay kalakasan ngayon ng business. Kalakasan ng power ng money. Meron naman love, but sabi ko nga sa inyo, dapat 50-50, 50-50 dapat ang hatian. 50 peso. 50 dito sa love, 50 dito sa money or financial or career. Dapat mag-focus pa rin kayo. And i-save nyo po dapat. Huwag nyo isipin, halimbawa na may bonus na kayong 30,000, 10,000. Itatapon nyo yun basta-basta. Huwag. Unahin nyo siguro yung grocery. Kailangan nyo po talaga yan. Okay? Please, mag-grocery na kayo ng bongga. Punuin nyo na yan. Okay? Kung wala pa, okay lang yun. Kahit magdi-decide, kahit January na or hindi naman. Dapat sa New Year, kompleto na kayo. Anong petsa ngayon, 'di ba? Dapat mga 26, 27, yan, nakapag-grocery na kayo. Fair man. Dealing, ano to? Dealing or relationship with a man with blended gray and white. I think yung iba sa inyo ay Medyo may edad yung kadil ninyo. Pero, yung iba sa inyo may nagkakagusto. Hindi nyo lang alam. Okay? Meron akong nakikita na may feeling someone sa'yo. May gusto niyang sabihin sa'yo yung emotions niya or nararamdaman niya sa'yo kung hindi ka aware. Okay? Meron. Meron something dito. Or something boss na nagwo-worry sa'yo. Hindi naman puro love yung tarot, di ba? Meron din sa, siguro boss mo, magkakilala kayong dalawa, alam niyo yung history niyo with your person, nagwo-worry siya sa'yo, possible, okay? Meron nagwo-worry sa'yo na isang tao. Okay, ano yung mga blessings na paparating na kailangan natin, expecting natin ngayon? Okay? Parang may nakikita ko basa ang buhok. Huwag kayong matulog na basa ang buhok. O, yung mga iba dyan, pagod, ano, nagtatrabaho, nakikinig dito sa akin. Maraming salamat sa mga nakikinig sa akin habang nagtatrabaho. Oh, meron ata, oh, aminado ako, talaga may sakit ako. May nagkakasakit ata sa inyo din, ano? Ingat kayo sa mga flu, may bago tayong ano, no? Kasi bakit? Crowded na naman yung mga tao, bakasyon na naman, kumpulan na naman, oh, virus everywhere. Okay, so, pero ako, ano yun eh, allergy yun. Sa weather naman kami, yung mga may rhinitis. Sa weather, paiba-iba kasi. Minsan, uulan tapos, di ba kapag uulan, iinit muna? Yun ang problema namin. Okay, the moon and the hermit. Alam mo, may nasisense ako, may gusto kang makuha na kinalulungkot mo. Masyado mong eager. Masyado kang eager na minamadali mong sarili mo. 'Di ba? Go with the flow. Kung sa tingin mo nakakasakit na sa'yo yung pag, alam mo yung parang excited ka na hindi mo makuha. Relax ka lang. 'Di ba? Kasi masyado mong sinasaktan yung sarili mo eh. Nalulungkot ka sa walang kadahilanan dahil lang sa hindi mo makuha yung isang bagay na yun. No. Kasi sabi ng Diyos, parang sobra naman. Hindi mo naiintindihan yung binibigay niya sa'yo, 'di ba? Hindi mo nakikita. Although, excuse, nandiyan na sa unahan mo, 'di ba? Oh, 'di ba? Sabi ko naman sa'yo, may pag-asa pa rin yan na makukuha mo. Okay? Bagong posisyon, trabaho, kung ano man yan, makukuha at makukuha mo yan. Siguro nagmamadali kang umalis, nagmamadali kang nag-apply.
Possible yung loan. Okay? Maaprubahan naman yan. Huwag po kayong mag-alala. Maaprubahan ito yung kung ano man ito. Sumagot naman si Six of Cups at si King of Pentacles. Okay? Sino to? Oo nga. Okay? So, yun ang dapat nyong anuhin, isipin lagi. Laging positive. But, di ba sabi ko sa inyo, itong December na to, bawal ng malungkot. Bawal ang negative thinker. Okay? Kasi iwasan natin mahigop yung 2024. Anyway, gumawa na ba kayo ng jar ninyo, yung pera, yung pinakita ko sa inyo last time? Di ba gumawa na kayo, tapos lagyan niyo ng baredo, patugtugin niyo yon. Or patunugin, patugtugin. Patunugin niyo na po yun. Maganda yun, pwede. Anyways, bukang liwayway bukas. Kung gusto niyo sumama, isumama po kayo. Meron tayo prayers dyan. Kung gusto niyo bumili, bilhin niyo po yun. Okay? Bukang liwayway, 2 a.m. Sa mga nagpi-pray po ng 2 a.m., maraming maraming salamat po. Ano? Hanggang ngayon, meron pa rin Yes po, tuloy-tuloy po yan kahit hindi ko po sabihin sa inyo. <clears throat> Pero yung bukang liwayway, hindi ko lang nasasabi sa inyo talaga. Minsan nakakaligtaan ko. Pero bukas po, meron po tayong bukang liwayway. Okay? Ang bukang liwayway ay panahon ng bukas ang langit. Lagi naman bukas ang langit, but meron po talagang araw na special. Okay? So, ano yung blessings? Sa tingin ko may blessings na paparating. <clears throat> Unexpected. Feel ko naman na may mahahawakan ka something kasi hawak mo naman eh. Someone na loyal sa'yo, may makikilala kang loyal, possible, kung single ka. Pero yung iba sa inyo parang may sakit eh. Nag-alala kayo eh. Magpa-check up kayo kung sa tingin mo nababothered ka dyan sa sakit mo. Okay? Magpa-check up ka. Okay, Six of Wands and Two of Swords. O, diba? Ang ganda oh. Alam mo, nakamit mo na yung gusto mong makamit. Pero hindi naman kita masisi kung mataas talaga yung pangarap mo. More pa dapat, okay? Masama rin yung parang kontento ka na sa kung dyan ka lang. Pangit din yun. Mga walang pangarap din. So, tama rin naman ito. May binigay ng blessing sa'yo yung Diyos, pero wala pa yan. Kulang pa yan. Okay? Sige lang. Okay. Pero wag niyo saktan yung sarili ninyo, ha? Relax lang. Hayaan niyo si Lord kung kailan niya ibibigay yan. Huwag kayong magmadali at huwag niyo rin madaliin ang panahon o pagkakataon. The Sun. Uy, unexpected to. May paparating. The Temperance and King of Swords. More blessings sa inyo, mga mahal ko. Lord, sana po ay mga may business, paratingin niyo po yung swerte sa kanila, pabuksan niyo po yung pintuan, pa-sold outin niyo po lahat itong buwan na ito ng December. Talagang para meron silang blessing itong 2024.
Bigay niyo po yung mga hindi nagsusustento, palambutin niyo po yung puso nila. Okay, yung mga asawa na nigas yung puso, please lang po. Pabalikin niyo po yung mga person nila. Konting kahilingan lang po, Lord, mula sa inyo, ibigay niyo po sa kanila. Parang awa niyo na po. Linalapit ko po itong nanonood na ito sa akin. At yung mga taong mahal nila talaga ay kupkupin at alagaan niyo po yung mga angels sa kalangitan. Pagalawin at mabilis, especially mga bata, mga babies na hindi pa nakakapagsalita, mga sinasaktan. Ilayo niyo po sila sa mga masasamang mga taong mapanakit. Lord, yung mga nag-a-apply ng trabaho, Lord, bigyan niyo po sila ng pagkakataon. Maipakita kung gaano sila kagaling. Amen. Okay, ingat po kayo at maraming maraming salamat po sa lahat ng nag-avail ng reading natin, ano, at ano tong tawag? Yung mga ano to? Yung mga kliyente natin na, okay, yung mga ano bang tawag dito? Nagpapasalamat ako, ano, sa mga client natin na bumabalik. Hello ma'am, good news ko po sa inyo. Naaprubahan po talaga ang aking mithiin ng pangarap. Gusto ko pong makita kayo, ma'am. Sabi ko naman sa iyo, kapag nangyari yun, ma'am, gusto kitang puntahan at gusto ko magpasalamat talaga sa iyo ng personal, ma'am. Matagal ko na po itong gustong makita ka. Talagang humahanap lang ako ng pagkakataon. Ma'am, maraming maraming salamat, ma'am, sa pagbabalik ng asawa ko sa akin. At thank you, Lord. Talagang pinakinggan ng Diyos ang ating mga dasal dahil nahipo ang kanyang puso. Hindi naman ako umaasa sa kanya, pero karapatan yun ng anak niya kung ano man ang inilaban ko. Tama naman, oo. Ang lakas mo talaga, Ma'am Miley. Maraming maraming salamat. Sana po ay wag mo po kaming bitawan. Hindi. Nandito lang ako sa inyo, lahat kayo, okay? Hindi ko kayo pababayaan. Maraming salamat po sa lahat ng pagod puyat mo sa akin. May sorpresa po ako sa inyo, ma'am. Alam ko pong hindi ko kayang tumbasan ito. Ano man ang kaligayahan na nakakamit ko ngayon. Basta ang alam ko po, sobrang saya ng pamilya ko. Okay, maraming salamat. Ingat po kayo. Nakita niyo yung Facebook ko. Ito po yung aking Facebook account sa mga matatagal na dito. Bakit may nagme-message pa sa akin ng iba? Hindi ko talaga maintindihan.
Hindi ko magets bakit hindi lang maintindihan, dito lang dapat mag-message sa Facebook ko. Mag-comment nga kayo. Meron ba kayong hindi maintindihan sa sinasabi ko? Feeling ko kasi baka ako yung may pagkukulang. Kasi 'di ba sinabi ko na dito mag-message sa Facebook ko. Nagme-message pa rin sila sa number. Eh, sabi naman ng asawa ko, tanggalin na lang to yung number. Eh, hindi naman kasi pwede. Baka kasi merong mga scammer na lolokohin kayo, magpapanggap bilang ako. Dapat alam nyo yung number ko. 'Di ba? Yan. Alam nyo yung Facebook account ko, telephone number, pang emergency purpose. Sinabi ko na dito magme-message. Feeling ko parang yan ako kahapon. May sakit talaga ako. Feeling ko parang ako ba yung may pagkukulang? Kulang ba yung explanation ko para hindi nyo magets yung sinasabi ko? August 3, 796. Yan po ang profile. Yan ang aking Facebook account. Hindi ko talaga magets. Yung iba, ay sorry. Yung iba nag-i-email pa sa akin. Totoo. Hindi ko alam bakit. Pag nanonood ako ng mga ano, nagigets ko na, kahit bobo ako sa English, nagigets. <laughs> Nagigets ko, pero hindi ko makuha-kuha bakit may mga taong napakatalino pero hindi nila alam yung dito kayo mag-message sa <laughs> isang account. <laughs> Okay, sige po, maraming salamat. Anyway, wow. Di ba sinasabi ko sa inyo, naka-sold out tayo ng 1,000 pieces nito. Ngayon po ay papasok na naman siya sa 100 pieces na sold out po natin. Maraming maraming salamat. Ganon din po ang oil. Okay, maraming salamat po. Ingat po kayo. Bye-bye.